Ah, ay bilang dito mabilog na panan ma.
Wala, dalawang luto.
Ay ko na itong ampalaya guys dito sa palaka.
Wow.
<laughs>
Maabong tag-ulan ngayon, no?
Sarap guys!
Sarap.
Hey, nalaman na ikot ka, Klo!
Guys, biglang dami ang aming ano,
Good morning.
Huli.
huli.
Yun guys, oh. Bumalik si Dan ng 3:30 sa ano, sa bukid. Nanguha, ay nag-an ulit. Nanghuli ulit. Puro native yan guys. Oh, ano na, nagadunay, ate pa ina eh.
Ang daming native oh.
Tingin.
Ano?
Ano animal ka dan?
Ay na.
Sarap sana. Eh, dapat nagtawag ka eh.
Naga daw. Kainan. Ano nga ito nga si Daay ko ate luto.
Oo, mapwede magluto.
Adobo, kinamatisan, and
Dali lang ito, buhusan lang ng abo ito.
Guys, bali lalagyan na natin siya ng abo para ano, hindi na siya magkulipagpag.
Wala.
Maggalaw-galaw ba?
dito kami guys sa kabukiran maglinis.
Sayang kasi, nantok.
Ante! Gising na si Gigi! Magdalos ka mo! Magdalos kami ng tukak!
May huli namin kagabi ito.
Ayan, nandito tayo sa likod ng bahay nila Dan.
Opo. Bumba kasi
Siguro nasa ano din to, mahigit 3 kilo.
Oo eh, oh.
Yung nakuha namin.
I-focus mo lang.
Tang, ay bilang dito mabilog na panan ma.
Wala, dalawang luto niya ang palayan ng bakwa.
Okay. Ganda.
Dapat
Hindi.
Pakalanggit, paglanggitan nga paggupo.
Ayan, magluluto na tayo ng ating palaki.
Alam na rin ko na makita nila. Ako tan tayo gidibot ati dito.
Anong luto yan, tita? Tita, anong luto?
Ha? Kinamatisan na palaka, bago adobo.
Tsaka deep fried.
Bago
Deep fried para sa
Daming nag-aabang guys ng ano, nag-aabang ng palaka.
pritong rice.
Si Yang Yang kaya kakain ng palaka?
Bye! Kumakuha ni.
Gusto mong palaka, Yang?
May part ko ba yan?
Gusto mong palaka?
Oo, hindi tayo papayag na hindi natin matsambahan ko ah.
Yang? Yang? Kakain ikaw ng frog?
Na? Gown?
Okay.
Yan guys, mag-ano na tayo, magrekargado. Kaingin si Blueberry.
Hi.
Lapit na gayang birthday ni Jaden.
Ikaw po pinakabata sa inyo.
Jaden ah.
Jade, nagkon ka sana, nag-beautiful eyes pa, takita.
Oh.
Yung, ay.
Hindi nag... Ano?
Nag-beautiful eyes.
Ne?
Oh, beautiful eyes, JD.
Tingin na daw.
JD.
Oh, beautiful eyes na daw.
Beautiful eyes nga na.
Ay, sus!
Oh.
<laughs> Pogi ah!
One more.
One more.
One more.
Yung may panganga More.
One more.
Beautiful eyes.
Oh.
Oh, bless,
<laughs>
Bless.
masunurin talaga.
Bless. Bless naman.
Marami nang pangay-ayo ngayon eh.
Bless. Oh, bless kay tita.
Ayo si JD eh.
Initan na.
Sirdi kinitay kway.
Birthday na. Guys, bali may part 2 pa tong ating pagpapalaka na to. Hindi kami papayag na walang huli.
Hindi kami papayag na ganun-ganun lang.
Itong mga kasama kasi agdagatot mag-uwi.
Ang tiligaya! Ang tiligaya.
Yan.
Paano wala kang dalang
Sakmanan.
<laughs>
damit? Wala kang pamalit.
Sayaw!
Ay no! Masarap na ng uldag namin doon eh. Ne? Doon na, balak ko nga doon na matulog para ano sana.
Yung sipon.
Maganda rin sana sa Greco.
Asa?
Diretso doon na magluto.
Oo, doon na lutuin. Oo.
Sa sunod doon na tayo magluto. Ginatan ko kagabi kung magtulog tayo doon, kako.
Siyempre understood na.
Hindi, kunayo na.
Siyempre hindi nga natin sigurado yung palaka.
Huli kung makuha.
Depende sa palaka eh.
Well,
Yan, pinagalitan ka na.
Kwa kano, nabayad ka na. Yung awan to ka kano, dita nabayad ka no nga dadanom nan.
yun ang ginasabi ko sa inyo kagabi.
May tuka, kaso hindi tayo nakakuan.
Kuna ni kwa, tuntun.
Kasi nga, ano, ginpakawalan ni Kuya Efren lang ng tubig yun.
Matagal. Matagal na. Tungkol na dyan, sa agunong ka.
Hindi man mapupula yung kanya. Yan guys, bali lalagyan natin ng ano, ampalaya. Masarap to pag may ampalaya.
Ano may nag-o?
Masarap yan sa adobo yung maraming ganyan.
Oo. Ampalayang ano.
Hindi daw.
Yung medyo may pait-pait siya.
Sarap to.
Sarap yung sabaw, almusal lang, kasarap ng pala.
Itong masarap yung first time mong kain. Pa.
Partakan nyo kayo, di, mabisin tao.
Almusal lang ng tanghalian lang.
<laughs>
Pagkakatay kami.
Parang gusto ko lang kainin kahit hilaw ah.
Anong lutuin niyo ba dito?
Kunin ka.
<laughs>
Kamatis.
Kinamatisan.
Gusto mo yan, Yang?
Nugasan na yung sibuyas.
Siyempre! Ito daw. Eh, kabil mo lang tan.
Shoes daw ni Ate yan. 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 Naggisa na si Lola Ligaya ng bawang sibuyas.
Kya!
Unang lulutuin ay, ano yan, te?
Lang, ikaw nga magbili, long.
Kinamatisan na palaka.
Kinamatisan na. Kinamatisan na
Oh, huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Ulam ng Ilocano.
Ang chef natin si Lola Ligaya.
Wala.
Saan ka lang magbili?
Wala pong ngipin.
Kay ingay.
Dito ka na magkano? Nag-upload na yun.
Kakagulo, guys.
Babay ko pa yan.
Wala, wala.
Nalatay ko mamin giging in na po yan.
Buhay ko lang yung na po namin.
Pairam din natin yang yang.
Pati. Mamaya na yung
Ito na yung patis daw yung kinuha.
Yummy!
Ito na. Dala ni Joanne. Oh, no, no. Huwag mo hawakan.
walang takip yun.
No!
Kung tapos na na.
Kunin mo, magtitimpla ako.
Maglamig ito eh.
So, ayan mga ka-dragon, ito naman yung ating gagawing crispy.
Ano paminta?
Crispy palaka. Yan, nilagyan ko siya ng sibuyas. And then, paminta.
Paminta ka no?
Patayin mo nga yung kanya.
Then, harina. Lalagyan din natin siya ng breadcrumb.
Sige na lang kaya natin sa kasi yung lato. Sabi sa guys.
Ayan ko dito kung masarap yung kamatis.
Ito palaka.
Yan. Kamatis pa lang ulam na.
Guys, lagay ko na itong kamatis.
Yan, nilagay na si Kokak. Yang alok oh.
Palaka.
Wow! Sarap. Parang gusto ko pang magluto ng kanin. <laughs> Wow! Nakalabos-labos nga karang. Native.
Dali nga anak, diyan ka lang.
Yang oh.
Ha?
Wow, yummy!
Ha? Kamu mga paminta na?
Andiyan na rawan, te.
Lagyan natin ng paminta guys.
Babalik na natin kaya ni Susan ha.
Para medyo masarap-sarap.
Yummy, yummy.
Lagay ko na itong ampalaya guys dito sa palaka.
Wow. Sarap. Ito guys, tong ano natin sa kinamatisang palaka with ampalaya is native na palaka. Ito ang masarap native, kaya lang sobrang hirap niya namang hulihin. Ang kwan, mataas yung lundag niya.
Mataas yung lundag. Maturog siya.
Maturagsit ba? Hindi katulad ng mga bullfrog. Dakma lang ng dakma. Ayan guys, check natin tong ating kinamatisan na native na palaka. Eh, sarap.
Wow. Nakaspiral daw guys.
Agahan pa lang yan.
Ano kayang tanghalian natin?
Fried palaka. Ito yung naman guys yung bullfrog.
Lain natin. Parang malakas kuya yung apoy.
Nga ano eh, pero
Yan na yan. Chili.
<laughs>
Maagong tag-ulan ngayon daw?
Pero,
Gimasan George.
Mas Ay, natinag jay sila eh.
Ramanan yun day tanay tiban. Tanay.
Yan yung kapangpanganak ko.
Puna yung George. Makapangpangan kami launa yan ti tukakag. Ramanan tayo saan na yun.
Yung pride. Sarap-sarap eh.
Bigyan kita ng 100.
Nako, pang-load yun siya.
Eh. Sarap.
Tignan mo.
Yung ano, yung...
Tignan mo.
Sige, alakart.
Sige.
Oh, lasahan mo, lasahan mo.
Kagatin mo.
Oh.
Hindi ka rich kid para mag-inarte, ha?
Pati ano, butos. Ang sarap, pati buto.
Oh, di ba? Ang sarap.
Huwag mo idura yan.
Ano doon?
Guys, subukan na.
Bawal.
Guys, ablatang ka.
Ano?
Ano?
Ano? Oh, ngayon?
Oh, masarap
Ano?
More pa?
manok.
Ano?
One more.
Oh, yun ito.
Hindi mo ayaw niya?
Ano ko?
Gina, huwag mong isiping palaka.
Anong lasa nga rod?
Nakita niya kasi. <laughs>
Ang dami mo na kaya ito. Ngayon lang ako titikim, agawan mo pa ako.
Pasimple.
Ano guys? Ano, masarap hindi?
Abi-abi yung kutsara na.
Ang sarap.
Sabihin mo kung anong lasa rin eh.
Doon kay Peng.
lasang ganyan, oh.
Ang sarap.
Pati buto kinain mo na?
Next recipe guys, adobo. Bawang sibuyas, luya pa lang, bango na.
Guys, itong palaka na adobo. Ayan.
Ito naman guys yung bullfrog.
Ito nga pa naglitin mo lang.
May halong native yata yan, ante. Buti na lang marami nakuha si Kuya Dan. Kunti lang yung nakuha namin eh. Wow, apakasarap.
Sarap guys. Sen, alam mo na yung kutsara, Agahan pa lang bagay. Agahan.
Kain na na mga ka, ano, karuba.
Kamay tayo. Hindi pwedeng hindi nakakamay dito. Hindi pwedeng hindi magkamay.
Makigulo. Oh, si Kuya Dan, yung nagpagaw.
Nandun na yung adobo na lang ang wala.
Baka hindi niyo binukudan.
Wala yun oh, nagado.
Nakatabi na, hindi nakatabi na yung ganto niya, oh. Agawan niyo. Ante, kunin mo nga. Tiya, tanggalin mo nga yun, oh. Isang kasirolang maliit ang tinapay.
Tag-iisa lang tayo dito guys sa ano, Pride.
Sa akin dalawa. Uwan, tabi tayo tayo.
Oh, bagay mo na yung kay papa mo.
Oo. Kain guys, mapaparami naman tayo ng
Ano na to, brunch.
Grand Dia dito.
Breakfast and lunch.
Grand Dia.
Grandia. Gagawa niyo ah.
Kastay ko ma, everyday.
Hindi rin eh. Wow.
Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito sa patuloy na paglalakad sa iyo sa ngalan ni Jesus ang dakilang tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Kain tayo mga
Nanalangin, may makalabay na.
almusal.
Kain lang ng kain ah.
Walang hiya-hiya.
Ganyan oh. Linsid lang.
Pasensya na guys sa mga kalat.
Ano? Sarap?
Titingnan.
Bakit kuwan? Nagbalik ka ng kuwan?
Ayaw niya nga eh. Tinikman niya lang.
Sarap lang, pero sarap lang, pero hindi kain.
Tinikman niya lang kaunti.
Aray ko na, mainit ako.
Napakaarte nga. Diyos ko, ilang pilit na kami.
Yung pinag-ano niya, ipunin niya, manggamin dyan.
Ano sa ako ni Kuya Jack?
Sa palaka?
Hindi ah.
Tatlong putahe yan.
Wala muna tayo, hindi muna tayo magkakakilala ngayon.
Sino ka? Sino ako?
Kaya ako ng adobe.
Bakit gano'n mo dito sila eh?
Ang ulam kaya to?
Hindi, paano tayo nakakakaya?
Ay, oo.
Mga seryoso ah. Magkain.
Ito yung nagadaan-daan sila dyan lang kung bakit maglahat ng
Ginawak na ito yun eh.
<laughs> Ayaw maubusan ng ulam na eh. Inupuan na.
Bakit na ito yun na eh?
Yung sangunan.
Tapos ka na?
May ice cream siya.
Isang, tipin mo nga si ano, JD.
Oo, mga busy ah.
Where's si Dan? Peter.
Nagluto po.
Nasaan? Si Dan.
Nagluto po.
Nga,
Nagkainan ma?
Nagaduwaradan guys na eh. Kulam lang nagpadayan.
Hoy.
Meron tayong prito, nay.
Ganda pwesto mo dyan ah. Popot. Yang, kain ka rin yang. Jesus, may pataas pa yung paa. Ayaw nga pati adobo. Ayun na.
Ito, sausage.
Ako?
Wala, walang pinagbago.
Abo.
Uyo bagay ni balong.
Wala daw siyang pera.
Basher ko yan eh.
Ano daw? May bashe ka?
Iwas kayo ni Katja.
Dati yung sa ano,
Oo. Sila pang nagabas eh.
Sinabi ko kay Dan eh.
Na.
Nasa loob nga ang pag-uusig.
yung sa ano, makubo.
Nasa loob ang may uusig.
Saan ko naman ito? Ginairam ko yung cellphone mo, mayan order ka ng sandal.
Ha? Hindi liat.
Guys, taubang mga rice cooker. Ne, ayun na lang pala.
Tatlong kaldero yan, ito ni isaw.
Ito, wala na ring laman.
Ay, mag-uwi daw si tatay.
Pruweba.
Mag-uwi daw ng tanghali si tatay, sabi niya kanina na rin.
Nakabaliktad ng ito.
Wala na gusto. Guys.
Nako. Pinakamaraming kaya sa nga. Nay.
Dalawa kami ng tipas ng jam.
Ay, thank you Lord sa masarap na ulam.
Ito yung pinagkunan ka?
Batuhan mo.